Yan. Eh, ang ginagawa nila, naghahanap sila ng mga pangulo, mga presidente, kung saan nakikipag-negotiate sila na tumutuloy yung kausa nila o kung ano man yung pinaglalaban nila dyan na merong understanding na pinapayagan kami ng presidente. So sa tingin ko, hindi ko masabi kung bakit nila pinapatanggal si Marcos, pero sa tingin ko, alam nila na walang negosasyon sa akin tsaka sa Makabayan.
VP, ang reaction mo, VP, sa report sa military-backed political reset and the potential appointment of Corazon Maong as caretaker president?
Sinabi ko na yan na kanina, I took an oath and I said there to preserve and defend the Constitution. So hanggang dyan lang ako sa kung ano ang meron sa Constitution natin. Labas dyan, hindi na, sa kanila na yon, hindi na ako kasali dyan.
Yung panghuling message mo kanina.
Oh, sa ICT events, I said that we are behind, no? The Philippines is behind in terms of, I think na misunderstand ng mga tao. Walang problema sa private sector. Kasi alam nila what is out there and what they can do for the Philippines. Meron tayong problema sa gobyerno. Sobrang bagal natin to push the ICT and the AI technology in terms of governance. At as a direction for our country. So yun yung sinasabi ko na dapat bilisan ng ating gobyerno yung pagtulak ng ICT sector.
Ma'am, may rally on November 30 against corruption daw. So, at meron ng mga personalities na dadalo. Kayo po ba makikiisa kayo dun sa rally November 30?
Na nakikiisa ako sa lahat ng mga kababayan natin sa kanilang karapatan sa malayang pamamahayag at pananalita.
VP, sinabi ng Palasyo na paulit-ulit daw nag-negatibo na daw si PBBM last 2021 sa drug test. Bakit daw i-insist na magpa-drug test any reaction?
Kasi ang question is today. Ang question sa kanyang capacity.